Huwag po kayo matakot maghalo nito. Hindi po totoo yun na kapag hinahalo, eh nagiging makati. Hindi po totoo yun. Magandang araw sa inyong lahat. Magluluto kami ulit ngayon ng laing. Siyempre, laing na walang katiyan. Kaya tapusin nyo yung video hanggang dulo para malaman nyo kung paano ba magluto ng laing na walang kati at talaga namang napakasarap. Una, yung pong gabi, hinimay-himay lang po namin. Ito po yung pinatuyo namin nitong nakaraan araw. Tamang pagkatuyo lang po yung ginawa namin. Hindi naman po tuyong-tuyo. And then chinecheck po yan ni Mama kung may mga insekto pa po ba sa loob o wala na. Habang hinihimay ni Mama yung mga tinapa, lulutuin ko nitong taba ng baboy. Bahagya ko lang pong pinrito yung mga taba. Set aside po muna natin ito. And then tanggalin po natin yung mantika. Hindi ko na po hinugasan yung kawali. At isa po yan sa magpapasarap ng ating laing. So maglalagay na po ako nitong ikalawang gata. O ito po yung labnaw. Sabaw po ito ng nyog ang ginamit po namin dito. Kung mapapansin po ninyo, hindi kami nagisa ngayon. Kasi yung pong pamamaraan natin ngayon ng pagluto ng laing ay yung uh, kumbaga yung nakasanayan ng mga Bicolano. And then ito pong dinailan, ito pong balaw. Isa din po yun sa nagpapasarap sa laing. Hinayaan lang po natin ito na kumulo. Kaya po pala, halu-haluin nyo po ha, habang pinapakulo para hindi po magkorta o hindi po magbuo-buo. Pag kumukulo na po, ito na po mga dahon ng gabi ang kasunod. Ilagay na po natin lahat yan. Then haluin lang po natin. Huwag po kayo matakot maghalo nito. Hindi po totoo yun na kapag hinahalo, eh nagiging makati. Hindi po totoo yun. Ang pinaka ano po dyan, pinaka-style po sa pagluluto ng laing, dapat po ay lutong-luto. Pakukulaan po namin ito ng at least forty-five minutes. Para po sure na lutong-luto at wala po talagang kati. Yun po yung pinaka-style po. Huwag po kayo mag-alala, kahit po haluin ang haluin yan, hindi po magiging makati. Ang problema lang po kapag hinahalo ng hinahalo, madudurog po yan. Takpan po muna natin, pakuluan po natin na maayos. Nasa thirty minutes na po ako nagpapakulo nito. Ilalagay ko na po itong mga taba. Tsaka po itong tinapa. Haluin lang po natin. And then tuluyan po natin pakuluan hanggang sa forty-five minutes. O hanggang sa maubos po yung sabaw. Kapag ubos na po yung unang sinabaw natin, maglalagay na po tayo ng asin. Titimplahan na po natin yan. Konting umami seasoning po, itong Ajinomoto. Konti lang po. Pamintang durog saka pamintang buo. Siling haba po saka siling maanghang. Then haluin lang po natin. Then ilalagay na po natin itong kakanggata. Tatlong buong nyug po yung ginamit namin dito, ano? Tatlong buong nyug po.
Pakulan po natin ulit yan. Malapit na malapit na yan maluto. Pinakalas, maglalagay tayo ng suka. Mga tatlong kutsarang suka. Para just in case may matira, matagal po yan masisira. Matagal po mapapanis. Wait lang po natin, mga three minutes, okay na po yan. Ito na po ang aming laing special. Luto na po. Kakain na po kami. Sarap po, nagmamantika talaga siya. Ito na po yung naluto namin na laing special. Kumakain na nga si mama, oh. <laughs> Sarap?
Sarap.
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 Ito na po yun, oh. So yun lang po. Please follow, like, and share. Bye-bye. Thank you.
Bye-bye po. Thank you po.